Seafood na ginawang cake naman nga ni ho, ang handa namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. Dahil nga ni ho, birthday ko na, ay for the go! Grabe mga kamangyan, hindi pa rin talaga ako makapaniwala. Talaga sobrang bilis ng panahon. Parang pag-aisipin ko, ah grabe, isang taon na naman yung lumipas. Matanda na naman tayo ng isang taon. Huy! Parang naiisip ko, patanda na ng patanda, hindi pa rin nag-aasawa. Hala, ayoko sana sabihin yung age ko. Wow, feeling! Pero ayun nga niyo mga kamangyan, ako ho ngayon ay 25 years old na. Diga, inasabi ko naman ho sa inyo, pwedeng-pwede na mag yes I do. Ay, nung nakaraan pa nga nila ako, natanong-tanong na ako din eh, kung ano daw nga ni hong handa yung gusto ko. Kako eh, kahit kwarta na laang, huy, hindi. Pero ayun nga mga kamangyan, sabi ko nga ni ho, ay magluto na laang kami ng seafood. Dahil alam nyo naman ho, talagang hilig na hilig ko kumain ng mga gayaan. Siyempre, nadalang-dalangan lang yung pagkain gawa ng aba. Mahirap na, baka ma-high blood. Tapos sa mga kamangyan, din eh, kapag biglang nag-crave ka ng seafood, mahirap talaga makahanap noong mabili ka nung hilaw tas ikigaluto. Yung kunyari, mapunta ka dyan ng palengke, mabili ka ng sugpo, ng alimango. Maliban na lang siguro kapag tiyanggi, kaso nga nila ang minsan, paunahan na lang din gawa ng kapag tiyanggi. Siyempre, maraming tao doon. Bale, ho pala mga kamangyan, nabili namin doon kay na Sir Almanon, gawa ng may mga alaga sila ng mga garne-garne. Tapos dapat mga 2 to 3 days siguro, sabihin nyo na agad sa kanila na kailangan nyo. Para mapaghandaan nila, makapanghuli sila, ganyan. Gawa ng syempre, hindi din naman madali yung maghuli-huli ng gayan ha. Gawa ng dati ho, syempre naranasan ko talaga yan. Talaga naman sa sobrang hirap, minsan mapapaiyak ka na lang ng wala sa oras. Ay, kasi mahirap naman ho talaga mga kamangyan, tapos minsan malilipasan ka pa ng gutom, maabutan ka pa ng ulan, ng init. Tapos syempre mahabang lakarin pa yun, gawa ng yung mga ganyan, madalas mga sa loob-loob pa. Tapos sa palengke ho mga kamangyan, may naabutan din kami na tahong at saka pusit. O, ay di binili na rin ho namin. Bale, ari ho pala ay apat mga kamangyan, yung alimango, yung sugpo, tapos nga ni ho, yung pusit at saka yung tahong. Tapos so after namin maluto yun mamaya mga kamangyan, agawin namin na style cake. Huy, siya na may pagayon. Bale, ang una ko ho palang ginawa din mga kamangyan, ay pinakuluan ko lang ho muna rin din sa tubig na may asin at saka ho paminta. Para kahit papaano ho baga ay maluto-luto na ng very very light. Tapos sadya nag-itim ho pala yung tubig niya mga kamangyan, gawa ng syempre nalilinisan niya, napapakuluan na. Para talagang malinis at matagtag ang mga bakterya diyan. After nga niyo mapakuluan mga kamangyan, ay di isa-isa ko na hong tinagtag diyan. Gawa ng syempre may mga asa lang pa na iba pa. Tapos rin na nga ho mga kamangyan, nung nakaraan pa, ang dami na talaga nagtatanong sa akin kung anong age na nga ni ako. Akala siguro nila ay mga 14 pa lang, ganyan. Hala, wag naman kayong ganyan, masyado kayong ano. After ko nga ni makuha yung mga pinagpakulan ko diyan mga kamangyan, ay di tinapon ko na ho yung tubig. Gawa lang aba, baka sa sobrang itim mamaya hindi ko na makita yung mga inaluto ko diyan. Nagkuha na nga nila ako ng panibagong tubig, tapos ho, panibagong asin at saka ho paminta. Para ho din nga ni sa sugpo. Sobrang lakas nga ni ho ng apoy din mga kamangyan, saglit laang ho ay nagaiba na agad yung kulay, nagakulay violet. Hindi! Nagalaway na nga ni ho ako din mga kamangyan, gawa ng aring sugpo pala, ang gurping lalaki na. Parang gabraso ko na. Huy, napaka-uwi! Kaya nga pakuluan yung mga kamangyan para medyo maluto-luto na nga ni ho. Tapos ngayon, alagyan na lang ng mga pampalasa. Bali nung matunaw na nga ni ho din yung butter, nilagay ko na ho yung sibuyas at saka ho aring bawang. Kapag garni ho talagang gusto ko yung maraming maraming bawang. Mga isang sako, wala, awas pa doon sa tulyasi. Sinunod ko ho din aring ketchup, aring oyster sauce. Tapos yan ho, mekos-mekos na yan ni Insan. Huy! Maya-maya ho, ay di naglagay na ako din na rin nga ni hong Sprite. Oh, Sprite, baka naman, nakakarami ka na sa akin. Tapos yan, naglagay na rin pala ako ng iba pang pampalasa diyan mga kamangyan. Tapos yan ho, ay hindi na ho namin inasukal. Siyempre, kapag garni ho nasa bukid yan, ay tansyahan na laang din. Konti hong asukal, ari hong Cajun, tapos konti hong sili. Tapos ayan ho, nagpisa na rin ho ako diyan ng ilang piraso na lemon. O, siya May palemon. Nung medyo nakulo-kulo na ho are, saka ko ho nilagay din eh, are nga ni hong sugpo.
Nung
Bale, are hong sugpo pala ang naare, nasa 3 kilo na.
gawa
Gawa ng alam niyo naman yung mga kapatid ko din eh, kahihilig din sa garne. Akala mo sila may birthday. Uy, hindi man sa gayon.
on.
Mga garne, mga seafood, mga kamangyan, talagang hindi nakakasawa.
Tapos
Tapos kunyari, naga-cellphone-cellphone laang ako, tapos makikita ko may nagamukbang diyan ng mga garne.
talagang
Talagang magalaway ka lang wala sa oras. At sa tunay din naman ng mga kamangyan, medyo masakit-sakit din talaga sa bulsa yung pagbili ng garne. Gawa ng medyo mahal talaga. Hindi naman natin masisisi, gawa ng syempre, mahirap naman ng mag-alaga ng ganyan, mahirap manguha.
ay
Ako nga ni ho, yung hindi pa luto, ay pagkamahal-mahal na. Ay di lalo na yung may mga sangkap na, yung mga luto na diyan. Salamat! After ilang minuto nga ni ho mga kamangyan, saka ko nilagay din aring nga ni hong baby potato. Wow naman! Tapos ho, nilagay ko na rin nga ni ho din aring mais. Kailangan no talaga na pakuluan nyo na yung mais gawa ng aba, talagang pagkatagal-tagal niyang maluto. Sobrang dami nga ni ho na rin mga kamangyan. Ayan nga ni ho, at punong-puno din sa tulyasi. Aroy ah. Kanina rin ho pala mga kamangyan, si Ate Tintin ay bumili ho ng pampansit. Gawa nga ni ho ng yung nanay niya. Ay natawag ho namin balai. Lahat ho kami doon balai ho ang tawag.
ay
Ma-birthday din ho bukas. Talagang magkasunod laang kami. Kaya sabi ho, ay di sabay na, ahandaan na rin ng kaunti. At lagi ko rin nung inasabi sa inyo mga kamangyan, na kapag garni yung handaan, gusto ho talaga namin luto-luto na lang kami kahit kaunti.
ganun
Kumbaga eh, yung apagsaluhan ng pamilya. Pero nung nakaraan ho, nung nag-birthday si tatay, ka 60th birthday niya, yun yung mga talaga namang may mga pa-design-design pa, ganyan.
at talagang
Talagang sobrang deserve naman ho talaga ni tatay at ang happy din namin gawa ng sobrang saya niya noon. Pero ako ho, yan, masaya na kami kapag magaluto sa bahay, din sa bukid.
tapos
So, mag-outing ng very very light. <laughs> Yung ligo sa dagat, ligo sa ilog, o kaya naman pasyal-pasyal, kumbaga eh, banding-banding.
ay
After nga ni ho ng celebration namin din sa bukid mga kamangyan, bukas ho ay may apuntahan naman kami. Di nila naman ho yun sa amin sa Mindoro. Naks naman. Dahil nga ho nag-invento kami dyan mga kamangyan, ayan nga ni ho, at tinaob ko lang dyan, ari nga ni hong sinaing.
para
Para ho dyan namin alagay yung mga seafood. Para ho kahit papaano ay magmukha siyang cake. Para ho mamaya kapag makain na, pagkakuha mo noong seafood, may kasama ng kanin. Salamat. Hindi ko nga ni alam kung ano yung magiging itsura na rin mga kamangyan. Baka aray mukha lang ang pinagpatong-patong kapag natapos na, aray ah. Pero syempre, nasalansan pa rin namin ng maigi para magawa namin yung gusto naming mangyari para din. Sabi ko nga ni ho, apakaganda-gandahan pa namin ng design, ganyan.
ni
Tapos mamaya, aguluhin din dahil nga ni akainin. Tama. Di naman ho sa may tabi mga kamangyan, kako din ko na nga nila ang ho alagay, ari nga ni hong mga sugpo. Gawa ng ari ho ay marami-rami din. Pero lahat naman ho ng seafood, hindi ho namin din malalagay.
pero
Gawa ng medyo maliit-liit din naman ho aring bilao. Gawa ng kung nakita nyo naman ho mga kamangyan, sobrang dami ho talaga ng seafood kapag pinagsama-sama. Talaga isang puno doon sa malaking tulyasi. O ay pag nilagay din nila lahat sa bilao, aba ay awas-awas ariha. Nakitan pa nga niya ako sa mga kasamahan ko din mga kamangyan, gawa ng tingnan nyo naman. Talaga todo effort sa pagpapalubo na rin mga balloons. Akala mo may 7 years old na mga birthday, aroy ah. Ito din naman ho, na pinadalan ako ng cake ni Ma'am Jean. Grabe, salamat po. So kako nga ni ho, ay kantahan na kami din ni Balae.
so
Grabe, happy birthday sa atin. Ay, napaka-OA. Ayun nga mga kamangyan, grabe, sobrang grateful ko talaga sa isa pang taon na binigay sa akin ni Lord. Hindi rin ho talaga naging madali, talagang ang daming luha na naipatak sa matang ari.
are
Daming tawanan, ganyan. Sa buong pagiging 24 years old, grabe, sobrang dami ko talagang natutunan. Hindi biro yung mga pagsubok na pinagdaanan ko, namin din eh.
hindi
Alam ko naman ho na inabigay ni Lord yung mga pagsubok ng may rason. Siyempre, para mas maging better person, para mas maging strong pa, ganyan. Mas maging grateful sa mga bagay-bagay, hindi lang sa mga malalaking bagay, kundi sa mga maliliit na bagay din. Sobrang dami ko talagang Pasalamat kay Lord at lagi ko din namang inasabi, lagi kong napag-pray sana patuloy pa rin kami na i-bless para ho maging blessing kami sa iba.
Na para
Sobrang happy ko na inagamit akong instrumento ni Lord para mapasaya yung maraming tao, na nakakatulong na rin kami sa mga nangangailangan. And ayun, sana lagi ding healthy ang buong family para makagawa pa kami ng maraming videos para ho sa inyo. Grabe naman yun! And ayun, super grateful ko rin sa inyo mga kamangyan sa support ninyo, sa pagmamahal ninyo. Lagi nyong inasabi na napapasaya ko kayo, pero sa tunay na buhay, ako rin ho talaga ay napapasaya ninyo.
lagi
Lalo na kapag nag-comment kayo, nag-share kayo ng mga videos namin. So grabe, payakap naman. Huy, napaka-uwi. So yun nga yung mga kamangyan, kahit ang handa lang ho din ay pansit at saka ho aring seafood. Tapos yung pinadalang cake, ay grabe talaga namang sulit na sulit na. Busog na busog na naman, sira na naman ang diet. Salamat. After nga ho namin kumain din ng mga kamangyan, ay mag-intindi na ho kami ng mga gamit. Gawa nga ni ho ng bukas ay maaga pa kami sa biyahe. Ay for the go. Kinabukasan nga ni ho mga kamangyan, ay ayan na nga ni ho at maaga kami bumiyahe. Gawa ng yung apuntahan ho namin ay parang mga 2 hours bago ho kami makarating doon. Medyo malayo-layo ho talaga ari sa amin mga kamangyan at talaga yung pagpunta namin din eh, ay medyo inakabahan din kami gawa ng syempre first time laang namin. Ay baka magkaligaw-ligaw na naman, ganyan. Pagkarating nga ni ho namin din mga kamangyan, hindi na ho talaga namin napigilan yung aming mga sarili. Ay grabe, napaka-OA. Kasi nga ni ho, sobrang ganda din mga kamangyan. May mga padalos-usan pa diyan. Talaga kami parang feeling namin mga bata pa kami. Ilog ho yata rin mga kamangyan na ginawang style swimming pool, yung mga resort-resort. Kaya lalong mas nakaka-enjoy. Gusto-gusto ko ho kasi talaga mga kamangyan yung mga garning nagaliguan kami sa dagat, sa ilog. Kasi syempre nakakagawa kami ng memories, nai-enjoy namin ang aming life. <laughs> Kasi ho ng mga bata pa kami, madalas talaga kami sa ilog. Pero hindi ho kami nagaliguan sa ilog dahil may mga celebration. Kundi ho nakikisabay laang kami gawa ng sina nanay nga at saka si tatay ay doon nagalaba sa ilog. So pagtapos na yung paglalaba, tapos na rin kami sa pagliligo. Tapos wala pa yung ng mga pagkain diyan. Gawa ng diga ho, madalas kapag mga outing, may mga pagkain, may mga isda. Kami noon, wala pag uwi pa ng bahay makakakain. Pero syempre dahil nga mga bata pa kami, sobrang na-appreciate na namin yun. Kahit hindi na kami kumain, kahit pa sobrang init niyan, wala kami pakialam. Ang mahalaga makapagligo kami dyan, magsirena-serenahan. Tapos may mga sukoy-sukoy kunyari. Grabe! Kaya ngayon mga kamangyan na magkakasama na ho kami, talagang inapilit ho namin na kahit papaano ho ay makapagligo-ligo kami, ganyan, makapag-outing. Kasi ho syempre hindi naman kami pabata, lahat naman ho kami patanda. Lalo na ho si nanay, si tatay. So habang malakas pa sila, apa-experience ho namin yung mga garning bagay sa kanila. So kung makikita nyo, syempre may mga pamangkin din ho kami. Syempre ho, ayoko naman na lumaki sila na lagi na lang nilang nakikita ay nakatambay kami doon sa kubo. Ngayon nga ni ho, tuwing may makikitang dagat yan si JC, lagi niyang inasabi, hala Boracay. Kahit hindi naman yun Boracay, kahit naman yun ay yung normal na dagat lang. Tapos sa mga kamangyan, tanda ko rin nakakaligo lang kami ng dagat, ng ilog. Kapag marating yung mga tiyahin namin, gawa lang syempre sila ay mapasyal-pasyal, makakasama-sama na rin kami. Tapos ang hirap pa nun, gawa ng maarkila pa ng mga sasakyan, ay ang sasakyan nun na inaarkila mga tricycle. Talaga siksikan kami doon. Alam niyo yung tas pag mauwi na, tulog na tulog na kami doon sa tricycle, talaga yung mga nagasandalan na kami sa isa't isa. Kasi syempre napapaspasan ng hangin. Tapos kailangan talaga ng mga alas 3, alas 4 mauwi na kami para hindi kami abutan ng gabi. Gawa lang syempre, wala naman kami pambayad nun ng mga pang-overnight.
Overnight, ganyan. Tapos super happy ko rin mga kamangyan na kapag niyaya ko rin si nanay, si tatay, rin mga kapatid ko, na lula, ganyan.
Sina
Talagang go na go na talaga sila. Kasi nga ni ho, nai-enjoy daw nila, ganyan. Tapos alam nyo gaho, ang gusto pa na rin mga are, monthly, meron kami mga ganyan mga pa-outing, mga paligo-ligo. Grabe, dito na tayo mangingitim na sobra-sobra, napaka-uwi. Tapos alam nyo mga kamangyan, medyo nalunod talaga ako din ng very very light.
light.
Nang yung padalos-usan ho dito na medyo maikli ang habag sa kanon, medyo mababaw lang, mga hanggang bewang ko laang. Tapos yung isa, yung mahabang slide, ang alagpa kanon ay lampas tao. Ay alam nyo naman ho ako, hindi naman ako marunong lumangoy. Sabi ho na rin mga kasamahan ko din, sagipin daw ako agad-agad. Ay alam nyo, pagbagsak namin, lumubog din sila.
Ay.
Salamat! Di ako talaga nakainom na ng maraming tubig. Tapos malaman-laman ko, meron pala dito mga salbabida.
Tubig.
Grabe, hinintay lang ako na malunod. Pero ayun mga kamangyan, grabe, sobrang na-enjoy talaga namin. Parang gusto ko araw-araw mag-birthday.
Aray.
Huy, napaka-uwi. Pero ayun nga na mga kamangyan, salamat ho sa lahat ng mga bumati na talaga namang nakalagay yata sa mga kalendaryo. Kahit hindi ko inasabi talaga may mga nagasabi, uy, malapit na yung birthday mo. Grabe naman ang mga ere, kala mo, jowa. Ala, sobrang thank you sa lahat ng bumati na at saka mabati pala. Parang natanggap pa rin ho ako ng regalo. Huy, ayun ang mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ang video, ano. O siya, hanggang dito na lang ang ating video. At sila na naghaharutan pa din. Bye-bye, love you. Huy!